Hello mga kabakyard at good evening na kasi gabi na rin at uh, maulan pa rin uh, dahil sa pagkatapos ng bagyong uh, Bibingka, meron na naman ulit. Ngayon meron ako ditong puno ng malunggay at meron na rin ako ditong ito, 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 ito. Ah, meron na rin ako ditong manok. Ayan, yung manok natin ngayon, inunti-unti na natin kasi yung isang manok ko na katulad nito na dito lang gumagala-gala at saka ano naman kasi yun, maamo, nawala. Ay, alam nyo na, dito kasi ngayon sa amin na balita na yung sementeryo daw dun sa Antique na wash out sa ano na yun, sa tindi ng alon. Tapos yung mga patay daw dun kumakalat sa dagat, kaya ayaw nila kumain ng isda. Kaya yung pinag-interesa nila, <laughs> manok ko. Alam ko naman yun guys, yung manok ko kasi hindi yung tipo na manok na pag nakikita ng tao tumatakbo. Maamo kasi yun sa akin. Napansin ko nung isang kahapon, hindi na umuwi. Kaya yun na, napagtanto ko na na marami talagang tao na mahilig kumain ng manok. Pero yun lang, hindi nag-aalaga. Kaya yung isa nito, inunahan ko na. Actually, magkamukha talaga to guys. Ito, ito, ipapakita ko sa inyo. Ito guys, yung manok na to. Para siyang darag, no? Darag talaga yung ano nito, uh, balahibo. Pero itim yung kanang karne. Ayan, itim. Kasi ito, yung tatay nito ay silky. Yung nanay nito is native. Tsaka may balahibo sa paa. Ayan, no? Ayaw kasi kumain nila ngayon ng isda <laughs> dito sa amin dahil nga doon sa mga balitang-balita. Kaya ito, yung isang ito, inunahan ko na rin. Baka makalabas din ito sa kulungan ko, eh, uunahan agad nila. Kaya inunahan ko na. Alam naman natin yung mga tao, no? Ito yung kasama niya, no? Malunggay, ayan. Papaya na lang kulang at saka tanglad. Pero bago to is uh, balahibuhan muna natin ito, no? Yan, balahibuhan muna natin ito. Yung tubig ko dito, yan, kulo na yan, umuusok-usok na, pinatay ko na. Kaya babalahibuhan ko na to. Tapos papakita ko guys sa inyo kung ano to yung itsura. Bali, magtitinula tayo ngayon ng manok para masarap yung ating kain. Okay mga kabakyard, no? Antayin nyo lang. <clears throat> Alright mga kabakyard, ito na. Natanggalan na natin ng balahibo yung ating manok na uulamin. Yung Itsura niya is <coughs> parang silky siya, no? Uh, black meat siya. Pag i-compare mo siya sa uh, uh, ibang meat ay sa mga puting meat, talagang kakaiba siya. Hindi siya masyadong black, uh, parang blue. Blue yung kulay nito. Kasi ito nga ay half native, half silky. Ayan na yung malunggay. Oh. Ayan. Mag-uulam tayo ngayon, tinulang ganito. Uh, mas maganda pala to guys na combination siya ng silky at saka ng native para yung lasa ng native nandun pa rin. Siguro ito na ano, uh, mahigit isang kilo't kalahati. Ito lang dami pang kinain, no? Yan. Kaysa maunahan ng iba, unahan na natin. Dami talagang hilig kumain ng manok. Okay guys, no, hihiwain natin ito mamaya-maya at update tayo kung uh, luto na at kakain tayo. Ayan. Alright guys, mga kabakyard, ready na.
Soldier delivered bread in front of the Jews. The boy was very hungry.
Ito na yung sahog natin.
Watching the soldier open his rolling mouth, the soldier quickly turned around.
Luya, bawang, sibuyas, sayote, at tanglad, no?
The boy could only swallow. Suddenly, he looked at his companion for food. The boy offered to exchange his The companion agreed. The boy hurriedly grabbed the food and while eating it, when dinner time came, the boy was about to eat.
Yan ngayon yung halo natin. Tapos ito na yung manok natin, no? Ito kasi combination ng native at saka silky, kaya yung karne may halong pagkaputi at may halong konting itim.
The companion came to get it, but the boy would not let go. He tried to snatch the dinner bag, but he was too weak. The boy suffered a night of hunger. The next day, he needed to carry five hundred bags of cement.
Ito yung karne niya guys. Ayan guys, oh. Uh, may ngitlog na sana to, pero kinatay natin para uh, wala, ayaw ko na kasi mag ano, magsabi sa mga tao na nanguhuli lang ng manok, hindi sa kanila.
As the cement was carried on his back, the boy fell down. To punish the boy, the officer grabbed him by the head. Then he told him to start again and threatened him not to stop. The boy forced himself to wait. He persisted until noon. Instead of lunch, he was asked to stand in a military position under the hot sun.
Yan. Ito yung ulam natin.
He could not leave until he had stood for the full three hours.
At ito na. Ito na yung kawali natin.
The boy finally couldn't hold on.
Yan. Wow.
His companion It turned out that the boy's leg was broken.
Wow.
The soldier delivered the eaten bread in front of the Jews.
Ayan. Diyan natin lulutuin.
The boy was very hungry.
Tingnan nyo guys yung ano namin, no?
Bart indulged so much in snacks from the vending machine that he became incredibly
Lutuan namin. <laughs> Okay, gigisa tayo. Alright guys, ngayon magigisa na tayo ng ating uh, tinulang manok. Uh, kami po dito magtula sa probinsya o magluto ng tinulang manok kay ginigisa muna namin bago namin uh, lalagay yung mga sahog. <clears throat> Yan, kasya kaya dyan guys yung lulutuin natin. Maglalagay tayo ng mantika. May halo kasing tubig to guys, kaya ganyan yung ating lutuan. First, lagay natin yung bawang. Ayan.
Sibuyas. Gisahin mabuti. At yan. <clears throat> Pag medyo golden brown na yung ating bawang, ay pwede na nating ilagay yung uh, manok.
Taga.
Yan.
Dito o pabit ikaw in ano. Ang awang gold. Babo.
Sunod na natin yung ating manok.
Babo, gold.
Wow. Okay. Ubusin na natin to. Hayaan muna natin to na magkulo sa sarili niya kasi ano pa to guys, lalabas pa to yung tubig. No? Tatakpan muna natin. Wow. Yan, takpan muna natin. Kasi ano pa yan, kakatas pa yan ng sarili niyang katas. Hayaan natin na yung katas niya mismo yung mag-dissolve doon sa kanya. Oh, init. Ah, init talaga. Ah. Oh. Walang hawakan yung ating, yan, ito yung sinasabi ko guys na sum, nag, nagkasabaw. Karoon siya ng sarili niyang katas. Yan. Mukhang hindi yata kasya dito sa pinaglutuan natin. Ah. Oh! Hmm, bango guys, bango. Isang takip pa guys para sunod natin na bukas. Tsaka na natin ilalagyan ng tubig. Ayan na guys. Oh. Ay, hirap talaga pag walang hawakan yung ano natin, takip natin. Wow, init pa naman ito. Yan siya guys.
Lalagyan na natin to guys ng sabaw. Okay. Yan, ganyan karami yung sabaw. Lagyan natin ng uh, rock salt. Yan, rock salt. At eto, yung tanglad natin. Okay. Tapos lalagyan natin ng Knorr cubes. Yan. Knorr cubes na chicken. At takpan natin. Ayan. Guys, kumukulo na yung ating tinola. Ayan. Halo-halo tayo mga kabakyard. Ayan.
Kuya. O sila one v one? Kuya, tayo
Tikman natin. Then, takpan natin. Hindi ko pala kanina na uh, record yung paglagay ko ng sayote at saka ng malunggay. Ayan na guys yung tinola natin. Bubo. Ayan guys. Mainit-init pa. Umuusok-usok pa. Kain tayo.